Ito guys, sirang doorknob guys oh. Pero guys, bago to guys. Nasira nung pinarentahan ko yung bahay. Yan. Sira na. Tapos, ang dumi guys. Yan. Grabe, makikita natin na kahit white yung paint, napakarumi. Ito pa. Yan. Oh. Sobrang dumi. Parang nagluto yata ng uling guys sa loob ng bahay. Kahit nga hindi pa ito naka-tiles guys, pero dapat naman sana ilinisin nila. At tingnan mo yung banyo guys ha. Yan. Kabago-bagong banyo to guys, pero ito yung nangyari guys oh. Walang kalinis-linis talaga. Yan. Grabeng nangyari guys. Yan yung magiging risk mo kapag nagparenta ka ng bahay. At saka guys, di ko lang alam guys kung bakit nasira pati kisame. Ayan guys, oh, sirang kisame. Hindi na paayos. Bago to eh. So di ko lang alam bakit nasira to mula nung may nag-rent. At ito pa guys, yung bad side ng nagparent ako ng bahay. Eh, malaki din tong pagkakamali ko kasi <clears throat> hindi lang porket naawa ka o hindi lang porket binigyan mo sila ng pabor kasi nga tao ka, naawa ka sa kanila, pinarent mo sa bahay. Dahil ang mangyayari sa huli, ikaw din yung mapeperwisyo at ikaw din yung magsisisi kung bakit mo sila hinayaang tumira sa bahay mo o nagrent sa bahay mo na nakiusap na Wala muna silang i-down. Kasi nga, ang nangyari dito sa bahay ko guys, eh, nakiusap sila na kung pwede daw sana mag-rent sila na wala silang down payment kasi nga wala pa silang pera o hindi pa nila sahod o kaya eh, sa katapusan na lang nila babayaran. Dahil naisip ko din naman guys na eh, naawa ako sa tao na nakiusap na kung pwede sana silang tumira kasi wala silang matirhan, na sa katapusan na lang daw sila magbabayad ng down payment at saka deposit. Ang kasunduan namin guys ganito, sabi ko sa kanila, eh, 1 month advance, 2 months deposit. Kasi nga yung pinarintahan kong bahay ay bagong turnover lang sa akin. Wala pang isang taon to ng turnover mula sa in-applyan ko ng Pag-ibig Housing Loan. So, dahil kabago-bago pa, kailangan ko ng 2 months deposit at 1 month advance. Kasi yung 2 months deposit guys, para sa akin yun, yun yung maintenance ng bahay. Kasi bago eh. Pero, wala silang pera, nakiusap. Dahil naawa ako, pinatira ko sila, siguro mga 1 week, tumira na sila, wala silang bayad, wala silang down. Pagkakatapusan, eh, nag-down sila. Pero hindi nasunod yung kasunduan namin na 2 months advance and 1 month deposit. Ang nagawa nila, eh, nagbayad lang sila ng 2 months. So, nagbilang kami ng if, halimbawa, August 1. Pero bago yan, tumira na sila ng 1 week. So, pagka katapusan 31, nakabayad sila ng 2 months deposit. So, natumira na sila hanggang sa dumating yung September 30. 1 month na sila. So, siningil ko sila ng 1 month. So, nagbayad sila ng 1 month. So, meron silang 2 months deposit sa akin, saka nagbayad sila ng 1 month. Pero, 1 month ang nakatira sila sa bahay. Pag sa sunod na months naman, eh, dapat magbabayad naman sila ng renta. So, nagawa nila guys, wala silang advance. Tumira sila bago sila nagbayad. Ngayon, yun. Tumira sila ng isang buwan. Tumira sila ng, palagay natin ng September 1 hanggang September 30, doon sila magbayad sa katapusan. Pagka September 30, siningil ko. Sabi ko dahil ano na, katapusan na, o October 1 ako naningil sa Facebook kasi sa Facebook lang kami nag-uusap. Eh sabi niya, sa 6 pa daw siya magbabayad, October 6.
Eh, oh, sige, okay lang sa akin. Nung 6, nag-chat ako, sabi niya, October 7 na lang daw siya magbabayad. Eh, nung 7, nag-chat ako, hindi na sinin yung chat ko. So, nataka ako, bakit hindi na sin? Naka-online naman. So, after ilang mga days, siguro 1 week, nag-message, nasabi nga magbayad na lang daw siya sa linggo. So, siguro Wednesday na araw, yun. So, sa linggo na lang daw siya magbabayad. So, hinayaan ko na lang. Pagdating ng linggo, nag-chat ako, hindi na ulit nag-seen. Wala nang seen, kahit online. After 3 days siguro, nag-chat na andun ang amo niya pero natutulog pa. So, hinayaan ko na rin, naghihintay na lang ako kinabukasan. Nung kinabukasan nag-chat ako, hindi na ulit nag-seen. Kaya kung ikaw guys, yung paulit-ulit na ginagawa, iirita ka naman. Siguro uminit na rin ang ulo ko kasi bakit ganito yung nangyayari? Eh, hindi naman yung sinunod yung kasunduan natin. Wala na nga kayong advance deposit, eh, ganito pang mangyayari. Eh, magsasabi kayo na bukas, makalawa, parang ganon. Tapos nung malapit ng mag 1 month, mag 2 months pala na hindi na sila nakabayad, nag-chat na yung deposit nila ay gagamitin na lang daw nila. Kasi mayroon naman daw deposit, hindi daw ako magmadali ng maningil. Tapos sabi ko sa kanya, kapag ginamit mo kasi yung deposit, hindi naman kasi yung kasunduan natin. Ang kasunduan natin, meron kayong advance na 1 month at 2 months deposit kasi nga bago yung bahay na tinirahan nyo o nirentahan nyo. Eh, okay naman kayo, bakit ganun ang nangyari ngayon? Na 2 months na kayong hindi magbabayad dahil gagamitin nyo ang deposit. Pero sabi ko na lang sa kanya, okay, ganon. Pag ginamit nyo yung deposit nyo, 2 months, eh, i-vacant nyo na lang bahay nyo. Gamitin nyo na lang yung deposit nyo, tapos alis na lang kayo. Kasi nga, nakita ko parang nahihirapan kayo magbayad. Pero sabi niya, hindi na lang daw siya aalis kasi nga nagustuhan nila tirhan. Eh, kasi sa akin guys, yung 2 months deposit, mahalaga kasi yan. Kasi nga yung bahay, i-maintenance yan. Lalo na't nasa village, yung subdivision. Yung para sa akin, kapag nasira kasi yung mga kagayang doorknob, kisame, nagbara yung banyo, nagbara yung hugasan sa kusina, eh doon ko kasi kukunin yun. Kaya baka kasi umalis sila ng bigla na hahabol-habol ka. Kagaya ngayon, hahabol-habol ka sa paniningil. So, ganun yung nangyari guys.
Pagkarating ng 1, before nga pala, 3 days before ng katapusan, nag-message ako sa kanya. So, dahil hindi naman siya kausap guys na ano talaga, pag sinabi niya ganun, isusundin. Alam ko naman na pag 31, hindi naman yan magbabayad. Kaya sabi ko, ibikan nyo na lang yung bahay, bayaran nyo na lang tubig, bayaran nyo na lang yung kuryente, at umalis. Bibigyan ko lang kayo ng 3 days para ibakante yung bahay. So, totoo nga guys, umalis naman sila. Pero yun nga, pinuntahan ko yung bahay, sira yung doorknob, hindi nabayaran yung ilaw, pati yung kuryente, hindi. Tapos ang dumi-dumi ng mga wall, mga pinta. So, napakalaking bagay talaga na kapag nagparent ka ng bahay, dapat talaga mayroong deposit at advance kasi nga, protekta yan ng sarili mong pag-aari. Kumbaga, seguridad yan ng pag-aari mo na hindi na masisira yung mga bagay na gaya ng doorknob. Kapag nasira, mahal kasi yan. Sobrang mahigit 1,000 yung pagbinili, pinapaayos mo, bayad ka pa doon sa mag-ayos. Tapos ang pinta, ang mahal pa magpa-paint. So kailangan talaga guys, hindi lang talaga awa dapat na meron kapag nagpaparent ka ng bahay. Kailangan mo talaga yung bayad nila bago sila tumira. Nang sa ganun, eh, maingatan naman nila yung property mo. Hindi tumuloy lang sila, parang sa kanila, eh, parang libre lang. Tapos ikaw na may-ari, sa huli ikaw yung matatalo, ikaw yung mapiperwisyo, ikaw yung gagastos. So yun yun guys, yung gusto kong sabihin na tips yun na kapag nagparent ka ng bahay, dapat talaga hindi lang awa. Dapat mayroong deposit at mayroong advance at mayroong talagang kasunduan. At dapat piliin mo yung mag-rent na kayang bayaran yung bahay mo. Yan lang guys.